Mag-inject po tayo ng gamot para sa pagtatae po ng ating mga biik. So ito, itong mga biik na ito, ayan, tinurukan ko po ito ng gamot kahapon. Tapos meron po dito na gumaling na. Ayan, tingnan, i-zoom. Ayan yung kanilang dumi, meron pong basa at saka meron na rin pong, ayan, tuyo na. Gumaling na po yung iba. Tapos, ang ginagawa po namin kapag ganito po, ay amin pong tuturukan ng ibang gamot. So, yung mas pinaka, mas matapang na po ang ituturok namin. So, itong gamot na ito, ayan, matapang po ito. So, pipiliin lamang po namin yung mga biik na may basa po ang dumi. Yung iba na gumaling na, so hindi na po namin isasama sa pagturok. So, ayan. Simula na po tayo sa pagturok. Ayan, oh, kumakain naman sila. So, itong may marker po na pula, ito po yung nagbabasa pa ang kanilang dumi. So, ito yung tuturukan natin ngayon. So, ano, ilan? Apat. I-lagay mo. So, point three lamang po ang ating ituturok. May marker na. Ah, dalawa. So, point three. point three po ang ating ituturok dito. Kasi maliliit pa rin naman to. one is to forty po ang dosage nitong gamot na ito. Yeah. So, apat po ang may basa pa ang dumi dito. Ayan, tapos na po yung dalawa. Ay!
Sigitan ng ilong kong gano'n.
Sabi yung grabe kabasa yung kanilang dumi, oh, parang putik ah. Ayan. Nangangailangan po ito ng mas matapang na gamot talaga. So, tingnan po natin kung meron pa ba dito ang may basa. Yung iba kasi tuyo naman. Yun, meron. Na dito pa tumoy. O, sa tumoy pa.
Uga naman ito.
Uga, pero meron siya basa-basa gamay. Apil na nang basa-basa gamay. So, ito, medyo tuyo-tuyo na. Pero isinama pa rin namin sa pagturok. Yun. Patapos na, basa oh.
Mana masira.
Mm. Wala na. So, tingnan. So, ayan, lilinisin muna natin para makita po natin kung saan yung nagbabasa pa rin po ang dumi. Dito naman sa kabila, oh. Parang may putik. <laughs> Kuha kay kas video, bi. Kuha kay ka nagsikag tingab nga, bi. So, ito naman, oh, magaling na. So, dadalhin na po namin ito doon sa aming fattening area. Magaling na po sila. Kapag ganito namang magaling na po sa pagtatae, ay amin na pong tuturukan ng purga. So, pupurgahin po namin ito. Tapos, dadalhin namin doon sa aming fattening area. Ayan, so tapos na po. Nalinis na po natin ang kanilang kulungan. So, hindi po natin sila pinapaliguan dahil tinuturukan din po natin ng gamot. So, ayan. O, malinis na. Makikita na po natin kung sino po yung magdudumi po ng basa dito.